Pwede mo bang i-upload ang iyong isang video sa page at profile mo o kaya naman sa parehas na page, dalawang page o kaya naman dalawang profile? So mga Lodi, ang sagot po ay hindi. Kasi may mga nagtatanong nga po sa atin, no, bakit daw po ako ina-upload ko po yung aking isang content sa aking profile at the same time na-upload ko daw po doon sa aking page. Kasi nga po, mga Lodi, no, iisa po yung aking content pero naka-upload sa page at profile ko, no? So nagtataka sila. So ganito kasi mga Lodi, no. Pagka po ako nakaisip ng content, mga Lodi, no, ang ginagawa ko, ginagamit ko yung aking isang cellphone pang video, no, para i-upload doon sa aking profile. Ngayon, hinihiram ko naman yung cellphone ng aking misis, no, para ipang video, para naman ipang-upload doon sa page. So magkaibang capture po siya, magkaibang video siya, mga Lodi, no, pero iisa yung laman ng content, no, para sa ganung paraan mai-upload ko yung iisang content na naisip ko sa aking page at profile. Pwede po yun. Okay, tandaan, bawal pong i-upload ang isang video sa Facebook ng dalawang beses.